Morning mga ka-farm. So, naa na pod mi diri sa area. Nagkuan na pod mi, nag-abono. Parang isa ka tawo dito naglakaw-lakaw oh. Nag-abono to siya. Oh, dili gid lalim mga ka-farm nga kuan. Mga abono no, kay pas ano sinako dalon sa area. Dala pa kag balde. I-mix pa nimo kuan ni siya ma, uh, tulo ka klase ni fourteen fourteen og Roria og kuan. Kining complete among gihalo ni siya mga ka-farm, muna na siya oh, muna ni siya resulta, nahalo na ni siya. So kuwang na lang ni siya tagtag. Abono sa palm oil para pabunga ba.
Pabunga, patambok. Para sa lagay matambok.
Patambok. Oh, mo ni diri area mga ka-farm. Diri na pud mi nagtirada.
Handumanan sa unod ug panit.
Oh, mo ni siya ka-farm, inganion gini siya pag-abono mga ka-farm no.
Agay. Wah. <laughs>
<coughs>
Ay, nasa yung mga ka-farm.
Oh.
Wa naman ni mamao. Kakao kakao na tag-abono.
Sige ra kay maana ra ka anak kadugayan.
Pastilan, Ginoo ko.
Mo ni siya ka-farm day lisod kay niya nani nga inani na mga trabaho mga ka-farm, pero basta-basta. Wa kay tibay og tiyaga ani ah, gyud. Nga naon ni siya mga ka-farm unya tapos diri dayon na siya iyabos sa mga punuan.
Patay kita sini. Di.
Dili patuyok sa kuan. Ah, iyang gibutang kay murag mabar daw kuno kayo.
Di magsilbi.
Mo ni siya mga ka-farm. Naon man ni siya. Gibali isa ka kuan ni siya, isa ka Caltex.
Ay.
Ana. Ano na ni siya?
Jesus Maria Santissima.
Caltex. Punon. Nga na siya pagbutang mga ka-farm no. <clears throat> Itong katong wala pa na unsa ni. So itong nga ani pagbutang, so nga na ni siya. Itong na mga farm diha, itong kitang mga trabahante no. Kinahan, kinahanglan gyud nga ang atong trabaho pulido para masaligan po ta sa atong amo. Pasensya na ka sa akong kuan. Ah, amo mga mas kay kuan man ni siya. Depensa sa kanang abog ba. Ini siya punuan sa pamuilan.
Di magsilbi.
Ah, ang isa mga ka-farm wala na himutang kay murag di daw magsilbi daw kuno.
Magsilbi. Tanggalon sa namo mga ka-farm. Kaya bitayo na lang itlog ani farm.
Ini siya.
Sa kakaltik. Sa kakaltik mga ka-farm, ana ani siya pagbutang. Na patuyok. Tuyok sa punuan kay para ang kuan gyud ba. Ang gamot niya makakuan gyud abono. Hmm. <clears throat> Para suyop gyud tanan gamot. Okay, daghan kayong salamat no. Good morning dahil diha sa inyo.